Yan po ang aking napakagandang panganay na daughter na wala pang asawa. May boyfriend ka ba ngayon? Wala. Kailan bibigyan ng apo si Dada?
Oo.
Tagal pa. Oh, say hi to my fans, my followers.
Tagal pa. Hi.
Oh yeah. Say hi to Bryce, my partner.
Hi, Bryce.
Sir, uh, wrong bang. Okay. Yeah, this is Mika. Follow, follow, tell, tell, tell them to follow you. Pa, wa, paano?
Follow me.
Pa,
Micaela Eliana.
yeah, Micaela Eliana. Okay, Dada na. That's my uh, my beautiful uh, panganay. Okay, where are you going? Where are you going?
Birthday.
Birthday, aga naman.
Lunch. May work ako later.
Okay. Okay, bye.
Yes, uh, good afternoon at uh, <clears throat> kumusta kayo mga binabagyo? Palakas ng palakas ang ulan, kaya dyan lang kayo sa bahay, nood-nood. Kaya meron na ako nakita na may reaction yata si Alan Kay. Dahil dun sa mga supporters natin na nagpapatakbo ako ng, uh, pinapatakbo ko ng senador. Ang tawag na nga sa akin ngayon ay Kuya Sen. Bakit kaya ako tinawag na Kuya Sen? Anyway, ang sabi ni Alan Kay, according, according to dun sa nabasa ko eh, wag na daw akong pumasok. Kasi makakadagdag, makakadagdag lang daw ako sa problema. Siyempre, opinion niya yon. O ngayon natapos na siya magbigay ng opinion, eh pwede na ako magkwento ngayon. Ganun kasi ako eh. Siraan mo ako, kwentuhan kita. Yan. Unang-una, si Alan Kay, masama, masama loob ko dyan dahil binentahan ako niyan ng Lincoln Navigator na napakamahal. Parang nasa two point, uh, ewan ko ah, i-correct niyo kung mali ako, parang two point six million na Navigator. Lincoln, Lincoln Navigator, S U V. Hindi ko alam, yung binenta sa akin, sira pala. Yung alalay niya, nung pagkatapos ibenta, sabi sa akin, naku, dapat di mo na binili yan, sirain yan. So in other words, bukod sa nabili ko ng two point four million, nagpinaayos ko yung, ano kasi yun eh, air, air suspension, gumastos ako ng nine hundred thousand, tapos nabenta ko na lang siguro mga one million kay R thirty-three, yung kaibigan ni ano. So masama loob ko, sabi ko, masamang ugaling baklita pala to. Simula nun, hindi na ako masyado nagdiditikit dyan.
Tapos nung araw, ang yabang yan dati, lahat daw ng basketball player na amateur, binubuking niya. Bini, ang, ang sabi ko, paano, paano mo na bubuking yan? Binibigyan lang daw ng rubber shoes, tapos inuuwi na. Ah, pinagmamalaki niya dati yung dalawang magkapatid na taga San Beda. Ah, lagi naman niya niyayabang. Eh, may nagtanong, ewan kung si Joey De Leon ang nandun doon. Tinanong, eh si James Yap. Tumatawa-tawa siya, tapos umamin siya na dinala niya daw si James Yap sa bahay niya doon sa Tandang Sora at binigyan lang ng magandang rubber shoes na booking na niya. Ayan. James Yap, galing kay uh, Alan Kay yan na na-booking ka na daw ni Alan Kay. Eh, sa kanya mo tanungin, siya yung nagkikwento eh. Hindi ko alam, baka nagyayabang lang yon. Pero pag mga ganon, dapat yun hindi na kinikwento, di ba? Dapat di na pinagyayabang. Pero yung pong pinagyabang niya, Mister Councilor James Yap, nung hindi ka pa daw professional, sapatos lang daw ang katapat mo, na-booking ka na. Kaya yun po. At uh, maraming salamat, Alan Kay. At uh, sige, banatan mo ako at baka may alam pa ako sa iyo. Maraming salamat at uh, abangan ang susunod na kabanata.
Yung pangalawang kasalanan sa akin ni Tito Sotto, na tinuring ko siyang kapatid, minsan nga tinuturing ko siyang ama, nung binakbakan ako ni Raffy Tulfo. Yung mga kasinungalingan ni Raffy Tulfo, nung ako po ay uh, natulfo, yung kapatid ko naman yan tinulfo, hindi naman ako eh. Nandun lang ako eh. Masikat lang kasi ako sa kapatid ko, kasi, kaya ako ang diniin ni Raffy Tulfo. Doon yung eskwelahan sa Lucena na mali-mali ang bintang, mali-mali ang pinalabas, pinalabas, scammer kami. Pero kung papanoorin mo mabuti, kinuwartahan lang kami ni Raffy Tulfo. Ang sama ng loob ko noon kasi hindi man lang ako tinulungan nitong Tito Sotto. Anong klaseng kaibigan yun? Mabuti pa si Tony Tuviera, tinanong ako, to, uh, Anjo, ano yun? Sabi ko, wala yun, sir. Mga i-invento lang nila yun. Totoo naman na sinasabi ko. Anong sasabihin ko? May papeles yung building namin. Lumipat lang kami ng location kaya natagalan yung the, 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 the school was uh, legal. Na late lang yung ano, pero pinalabas ni Tulfo, illegal. O sayang yung mga estudyante pinag-aaral namin ng libre. Ano nangyari? Ano, wala na ng eskwela, nagsarado na. Imbis na makatulong kami, ganun kasama ang ugali ng Raffy Tulfo. Kumita lang, makagamit ng tao, gumawa ng kwento, kumita. Yan. Kaya, very, ano yan eh, Cyber libel ang kaso dyan. Inaantay ko lang yung pagkakataon eh. Makaayos ako, makakita ako ng abogado. Pero si Mister Tubiera, buti pa siya, tinanong ako. Sabi ko, sir, okay lang yan, wala yan. Wala akong demanda. Wala akong kahit ano. Wala akong kahit anong reklamo. Bakit? Kasi yung eskwela namin maayos. Meron ba naman eskwela na thirteen years nang umaandar eh, tapos illegal? Eh, hinanapan lang ng butas nitong Raffy Tulfo. Tapos yung dalawang estudyante na nagreklamo, nung pina-check namin, hindi pa pala naka-enroll. So hindi ko alam kung anong motive ng limang estudyante, lima hanggang pitong estudyante out of thousands na pinag-aral namin. Pero going back, kaya ang sama ng loob ko kay Tito Sen, natakot siya kay Raffy Tulfo at iniwasan na ako. Kumbaga, feeling niya, guilty na ako. Parang uh, lumayo tayo dyan kay Anjo, uh, scammer pala yan. Tingnan nyo, Tulfo, tingnan mo yung effect. Uh, sinira mo yung pagkatao ko, sinira mo yung uh, buhay ko, mga kaibigan ko.
Um, gusto ko lang i-address yung sumasabi na uh, wala daw akong utang na loob sa Eat Bulaga. Unang-una, kinuha ko ng Eat Bulaga noon. Konsehal na ako noon. Uh, marami akong trabaho noon. Uh, ang dami ko ang pinagpalit dahil sa Eat Bulaga yan. Dahil uh, Lunes hanggang Sabado, Eat Bulaga ako. Linggo, kasama ko lagi si Vic tsaka si Tito nag-golf. So, seven times a week for twelve years yun na nag-golf kami at na nag-Eat Bulaga ako. Eh, uh, kumbaga eh, buong oras ko binigay ko sa kanila. Ganun pagmamahal ko sa Bulaga nun. Pangalawa, uh, meron naman tayong tinulong dyan sa kanila eh. O, bigyan, bigyan ko yung sample. Minsan kinausap ako ni Bossing Vic Sotto, ang sabi sa akin, tulungan mo naman yung ano, yung kapatid kong si Val Sotto. Sabi ko, bakit? Walang trabaho eh, nasa TESDA lang siya. Eh, gusto ko na siyang umalis sa TESDA kasi puro pambababae ang inaatupag doon sa TESDA. Um, sabi ko, anong gusto mo? Gawin mo naman konsihal. Pa-vice mayor kasi ako noon eh, two thousand four. Ang takbo ko ay vice mayor. Sabi ko, tatry ko ah, pero hindi ko maipangako. Di pinaglaban ko sa partido, kasi siyempre vice mayor naman ako. I think I'm entitled to one candidate for each uh, uh, district naman. Eh ayaw nila si Val Sotto dahil uh, wala daw sa survey. Natawa ako noon eh, sabi ko. Eh talagang wala sa survey yan eh. Wala naman may alam na tatakbo siya. Bigyan niyo ako ng tatlong buwan, tulungan ko yung tao para lumabas sa survey. So, yun ang pinagkasunduan namin. Anyway, uh, sa makatuwid, at the end, naipasok ko si Val Sotto uh, sa ticket bilang uh, konsehal. So, sinabi ko kay Bossing, Bossing, Okay na, sipag na lang yan si Bal. Ang kailangan, tsaka siguro bababa ka ng ilang beses. Kasi siyempre hanapin ka ng tao, kapatid mo yan eh. Panganay kasi si Bal sa kanila. Si Vic yung bunso. Eh, ganun niya kamahal yung uh, kuya niyang yon. Kasi nga, uh, yung, nag, ayaw niya yung nagtetesda na lang ng bababae. Gusto niya may parang permanenteng trabaho. So, fast forward, nanalo akong vice mayor, uh, nanalo si Bal uh, Sotto na konsihal. Natapos niya yung uh, nine years niya. Uh, pinasa niya sa anak niya, si Wahoo. At ngayon yata, kung di ako nagkakamali, asawa naman ni Wahoo. So, yung sasabi, wala utang na loob sa Eat Bulaga at saka mga Sotto, eh, teka muna. Eh, hindi naman totoo yan. Eh, pag kailangan nila yung tulong ko, actually, marami akong kwento dyan, yung mga kailangan ng tulong ko. Hindi lang kasi ako nagkikwento eh. Pero katulad yan, pakiusap sa akin ni Vic Sotto. Tinulungan ko ang kapatid niya, ginawa akong konsehal. Hanggang ngayon, napapakinabangan pa nila dahil yung um, daughter-in-law niya, ni Bal ang konsehal. So, point ko, uh, nagsasabi na wala akong utang na loob sa Eat Bulaga. Uh, unang-una, nagtrabaho ako ng husto dyan. Hindi naman ako pasweldohan dyan na walang ginagawa. Number two, sa personal na buhay, magkaibigan kami ni Vic, magkaibigan kami ng mga Sotto, eh, tinulungan ko rin naman sila. Ayan, kinuwento ko sa inyo, tinulungan ko si Bal magkaroon ng trabaho, naging konsehal. Kaya marami, marami nga kami pinagsamahan yan, nagtulungan kami niyan. Kaya hindi totoo yung ano, hindi totoo yung uh, wala akong utang na loob. It's a give and take relationship. They help me, I help them. Uh, ganun lang yun. Kaya lang, uh, sad kasi dahil sa nangyayari ngayon, uh, hindi na kami friends. Pero, you know, the memories will be there. Uh, alaala na lang yun. Fond memories while in Eat Bulaga. So, sa inyong lahat, mag-iingat kayo. Uh, mga kababayan ko dyan sa Bicol, Diyos maray na ugto sa indong gabos. Sana wala masyadong napahamak kasi dyan sa inyo. Naku, yung Bicol daw, binanatan ako sa... Manonood ako ng news, titingnan ko kung ano mga mangyari at tingnan natin ano pwede natin gawin, sino natin, pwede natin tawagan para makatulong dyan sa inyo. Again, uh, ingat po lahat. Uh, it's a Monday. Monday ba ngayon? Monday. Bye!